Kung nasan ka, sana ay naroon ako. Ang mahalin ka, yun ang ligaya ko. Dito sa aking puso may munting paraiso. Naghahari pagmamahal at ang pag-ibig mo.
Mahal kita, walang hanggan, ibigin ka, ikaw lamang itatangi ko kailanman. Hinding hindi ka iiwan. Mahal kita, ang langit ko, ang puso ko'y tanging sa'yo. Sa aking pangako, sana'y umasa ka. Mahal kita, mahal kita, wala nang iba.
Pinili sila sa pinakamahuhusay at pinaka-professional na mga artista ng GMA. At talaga namang bagay sila sa mga roles na pinaganap sa kanila. As we say, there are no small roles, and everyone proved to be larger than life in their portrayals of their roles in Marimar. So congratulations sa lahat ng gumanap sa Marimar at maraming salamat sa inyo.
Isa sa mga pinagmulan ng magic ng Kapuso Edition ng Marimar ay ang mga tao sa likod ng kamera. Ang mahuhusay na mga direktor, sina Binibining Joyce Bernal, Direk Mac Alejandre, ang mga manunulat, ang ating executive producer, program manager, lahat ng crew at lahat na naging bahagi ng pagdidisenyo, paglilikha at pagproproduce ng programa. Ang gawa ninyo ay ipagmamalaki ng GMA habang buhay.
Si Dingdong Dantes ang naging bagong batayan ng isang tunay na lalaki. Bukod sa pagiging gwapo at matipuno, siya'y naging mapagmahal at magiting. At napanindigan naman ni Marian Rivera ang napakabigat na tungkuling maging Marimar. May sensualidad ng orihinal na Latina, pero punong-puno ng sensitivity at grace. Kaya hindi nakakapagtaka na gano'n na lamang ang paghanga ng mga Pilipino kina Sergio at Marimar. Congratulations, Dingdong and Marian.
Kung nasan ka, naroon din ang langit ko. Lahat ng araw, nagdiriwang ako. Dito sa aking puso, may munting paraiso. Ang tahanan ng pag-ibig na di magbabago. Mahal kita, walang hanggan, ibigin ka, ikaw lamang. Itatangi ko kailanman, hinding-hindi ka iiwan. Mahal kita, ang langit ko, ang puso ko'y tanging sa'yo. Ang aking pangako, sana'y umasa ka. Mahal kita, mahal kita, wala nang iba. Mahal kita, walang hanggan, ibigin ka, ikaw lamang. Itatangi ko kailanman, hinding-hindi ka iiwan. Mahal kita, ang langit ko, ang puso ko'y tanging sa'yo. Sa aking pangako, sana'y umasa ka. Mahal kita, mahal kita, wala na iba. Mahal kita, mahal kita.
Sige, sadyang pinatatagal ko lamang ang inyong pagniniig dyan. Mga kapuso, ang malapit ng ikasal na sina Sergio Santibañez at Marimar Aldao.
Yan. And celebrating Marimar Fever, Marie Chris, Gerald, Sugar Pop, and Miss Regine Velasquez. Thank you very much.
Beautifully sung. Marian at Dingdong, congrats sa mga successes. Hindi lang sa Marimar, sa lahat ng mga success ninyong dalawa. Congratulations.
Kagabi, sabihin ko lang, napakaganda ni Marian kagabi sa Binibining Pilipinas.
Sa kagabi lang yan.
Kagabi, napakaganda.
Tingin ko nga araw-araw siya maganda. Bakit kaya? Anyway.
At si Dingdong,
Oh.
Pare, ikaw na magpasalamat. Sergio.
Muli, maraming maraming salamat po sa GMA, siyempre sa SOP, sa mga kasama namin sa Marimar sa buong cast, kay Mr. Richard Gomez, maraming maraming salamat. Again, sa ating directors, to all the staff, to all the crew, maraming salamat. Of course, kay Attorney Gozon, Mr. Duavit, kay Ma'am Wilma, those who greeted a while ago. At sa PhilAm Visionary Awards na pinigay kahapon sa Amerika, maraming salamat po sa inyo.
Wow!
At sa USTV Students Awards, maraming salamat din sa inyo for citing us. At Marian?
Ayan. Diyos ko, ayoko umiyak. Basta isa lang po yung masasabi ko. Kung hindi po dahil sa suporta nyo. Basta thank you po. Ang daming nagawa ng Marimar sa buhay ko. Na kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito. Thank you.
Nalulungkot ako.
Nalulungkot ako.
Pero naliligayahan na rin.
Bakit?
Malungkot na masaya. Eh, alam mo yon, magpapaalam sila eh. Pero simula pa lang yan palagay ko eh.
Simula pa lang yan, oh.
Oh, nakita nyo ba yon? Simula pa lang yun eh. <laughs>
Mamimiss nyo ba si Marimar at Sergio? Diba, mamaya sa OJ, kantahin natin yung tungkol sa Marimar.
Mm. Oh, paligayahin naman natin sila mamaya.
Tapos mamaya po meron po kaming farewell special pagkatapos na pagkatapos ng SOP.
Okay.
Marimar ang Pasasalamat, a finale special. Panoorin niyo po.
Mm.